Oh, bakit malungkot ka? May problema ba?
Wala to. Kinausap kasi ako ni CRD. Hindi na daw ako kasali sa defense team ni Ino.
Ha? Bakit kayo inalis? Isa ka sa pinakamagaling na abogado ng DENR Law. Bukod dun, komportable sa'yo si Ino. Eh malaki maitutulong nun kapag umaandar na yung trial. Labo naman ni CRD. Kung gusto niya talaga maabsuelto si Ino, kukunin ka niya as co-counsel. O, pero na lang kung may mas mabigat siyang dahilan.
Pinagdududahan kasi ni CRD yung loyalty ko. Half-sister ko kasi si Trixie Engano eh. Yung nag-akusa ng rape kay Ino.
Cons, hindi pa naging pabigla-bigla ka sa desisyon mo? Eh, pag-isipan mo muna bago paalisin si Lilet sa defense team.
I don't have a choice. Hindi natin mapapagkatiwalaan si Lilet. Who knows? Baka at this very moment, eh nag-i-espiya lang siya para makatulong siya sa kampo ng kalaban natin. Kapatid niya.
Hindi ganon ang pagkakakilala ko sa kanya.
Look, Lorena. From the very start, I know that you've been very fond of Lilet. But this is not the time to be emotional. Our son's future and freedom is on the line.
Exactly. Kaya nga nilapitan ko si Lilet. Alam ko na malaki matutulong niya sa kaso.
Hindi pa rin tama na i-question ni CRD yung loyalty mo. Hindi mo naman hayaan ma-compromise yung professionalism at duty mo bilang abogado, di ba? Kahit related ka sa accused party, alam ko na mas mananaig yung integrity mo at ipagtatanggol mo sa abot ng makakaya mo si Ino.
I'm not pushing for Lilet because she's my favorite. Nire-recommend ko siya sa'yo dahil naniniwala ako sa galing niya.
Marami pang ibang competent lawyers ang DENR Law. I'd rather get one of them kaysa kumuha ng abogado that's related sa kalaban ko. Our son's future is at stake. Baka magsisi tayo sa huli. Believe me, Lorena, this is our best option.
I'm just curious, Attorney Lilet. Totoo ba yung nabalitaan ko na anak ka daw ni Mr. Ramir Engano? So, if that's the case, bakit pinipilit mo yung sarili mo maging part ng defense team ni Ino? Bakit hindi ka dun sa sister mong na-rape kumampi?
Paano mo nalaman yung connection ko sa mga Engano? Ginagawa ko lang yung trabaho ko. Labas dun yung personal na buhay ko. Hindi ko kailangan mag-explain sa'yo. Desisyon ko yun. Kaya pwede ba? Mind your own business.
Ganun ka na ba talaga kaambisyosa, ha? Isa-sacrifice mo yung buong pamilya mo para lang makasipsip sa mga amo mo.
Attorney Melissa, tama na.
Kurt, stop. And for what? Para lang ma-promote? <laughs> My God, that's so pathetic.
Halika na. Huwag mo na siya pansinin.
Teka lang, Kurt, ah. Hindi ko kasi pwedeng palampasin to eh. Alam mo, Melissa, kaya hindi ka napopromote at hindi na-impress sa'yo yung mga boss natin. Kasi, imbis na inaatupag mo yung pagiging abogado mo, inuuna mo yung pagiging marites mo. Hindi ka nga nababagay sa korte eh. Mas bagay ka dun sa palengke, sa kanto, kasama ng mga chismosa.
Ay, kung ibukbok ko kaya to sa ulo mo, ha? Para naman matigilan na yung kayabangan mo. Ano ba?
Ano ba?
Tigilan mo nga ako, Kurt.
Ano?
At para matauhan ka na you don't belong anywhere. Ayaw na nga sa'yo ng pamilya ng tatay mo. Ayaw pa sa'yo ni CRD at Ma'am Lorena. Kawawa ka naman.
Ano ba?
<laughs> Ano mo?
Eh kung i-stapler ko kaya yung bibig mo nang wala nang pang-iinsultong lumabas dyan, ha?